Dapat isa now, syempre, kahit isakay nyo lang, ma'am, kung ayaw nyo sumakay. Sa unahan, ma'am.
Can you put the two of them together?
Boss! Boss! Everyone! Bye-bye!
At iba pang private partners. Kaya pumila lang po tayo at maging mahinahon. Maraming salamat po. Napakainit ng pagtanggap ng ating kabataan. Pero magsiupo na tayo dahil magsisimula na po ang ating programa. Okay. Tawagin natin ang DSWD Region 1. Nasa screen natin. Ayan po sila, kaway-kaway. Ang DSWD Region 1. Siyempre, ang mga representatives natin from Davao. Mula dito sa San Miguel Church.
Ng langit, tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. Ay ng ligaya ang ating bayan.
Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y
Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas. Yung mga maliliit na bata. Alam nyo, nung kasintanda ko lang kayo, maliit din ako noon, yung tatay ko, isang presidente rito. Kaya bawat Pasko, ganito aming ginagawa dito. Ngayon lamang, eh, siyempre high-tech na tayo. Hindi lang dito sa palasyo nagkakaroon ng maligayang Pasko at gift-giving, lahat ng ating gagawin ngayon, kundi sa iba't ibang lugar sa Pilipinas para naman eh, lahat ng ating mga kabataan ay makaramdam ng Pasko. At alam naman natin, we all know that Christmas is really about the children. And we always have a Merry Christmas when the children have a good Christmas. Na makita natin ang inyong mga ngiti na kayo naman ay pag sinabing Merry Christmas ay may kabuluhan. But we are just so happy. This is for me, ito talaga ang ibig sabihin pag Christmas spirit. Pagka napapaligiran tayo ng mga bata na ang gugulo, na maiingay, na makukulit, na pero masaya. Yun ang importante. At ayan, kita mo. <laughs> Gusto mo mag-speech? Speech ka muna. Wala, nakalimutan ko yung speech ko eh. Kaya naman, it's a very happy, very happy time for us. I cannot say enough. Because siguro masasabi natin ito ay malaking kaibahan sa aming ginagawa ng araw-araw na seryosong trabaho. Eh, ito puro katuwaan, puro saya. Dahil nga andyan yung ating mga kabataan, andyan sila. At nabibigyan naman natin just for a few days a very good feeling na silang lahat ay iniisip natin at inaalagaan natin at tinitiyak natin na lahat ng ating mga kabataan ay maging masaya sa Pasko. So Merry Christmas sa inyong lahat. Maraming salamat doon sa mga tumutulong sa mga bata, those who are taking care of these children. We have to say, kami, we take care of the children only pag Pasko. Kayo, nandiyan kayo all year round, every year. So maraming maraming salamat dahil Ito naman, this is the part, ito yung bahagi ng ating lipunan na pinakamamahal natin. Alam naman natin yun. Kaya ito yung inyong ginagawa na pagmamahal, pag-alaga sa kanila ay napakahalaga, napaka-importante. At maraming salamat sa inyong pagserbisyo para sa ating mga, ang sinasabi nga, yung kinabukasan natin. <laughs> So, kids, Merry Christmas! Marami pa tayong gagawin. Nakita naman ninyo siguro yung isa kumakain na kanina, busog na busog na eh. Hindi mag-share. Hinihingian ko ng ano, kakagatin ko yung kinakain niya, ayaw mag-share. Hindi bale, marami dyan, so hindi kailangan. So, welcome to Malacañang Palace. Welcome to our Christmas celebration. Merry Christmas, mga anak.
Muli, ang ating Pangulo, Ferdinand R. Marcos Jr. At ngayon naman po, sa puntong ito, mahal na Pangulo, unang ginang, kasama ang mahigit 250 locations upang pangunahan ang ating nationwide Gift Giving Day. Ang ginang, sa puntong ito, makakasama na natin ang ating Pangulo at unang ginang na mag-ikot at magsalo-salo at makilaro sa mga inihandang
Thank you so
Much, everyone. Thank you so much. One more time with energy. Ready, go!
Kuha po ang ating pong mga regalo. So unahin na po muna natin DSWD Run Facility and then susunod po yung ating SWADAS and then so andyan na po yung ating RSCC Kids. Ready na po ang Nayon ng Kabataan. Sunod po sa Nayon ng Kabataan ang Haven for Children.
Isa pa daw si Madam.
We got this.